Hello, mga kasari, good afternoon. Ay, ang ganda ng ano pala. So, ito yung binili namin ngayon, isang box lang. Mga biskwit ang laman nito. Ayan, may stock na ng Gooey. Ay, may free si ano, cheesecake. Ito may free. Pag bumili kayo ng cheesecake, so may free. Bago pa lang to. Bago pala to, Zest-O na choco. Ayan o. May free, dalawa. Dalawa! Uy, tulo nga yan, ano. Sige. Tatlo. May ano na, stock na Doey Donut. Anong laman na ito? Masirom. Ayan, may Doey Donut na kami. Doey Donut. Eto, ay, adi na, may-ada na. Jelly Sticks. Ayan, Bingo Orange, Doey, Doey, Jelly Sticks. Ay, madami pala. Ay, madaming jelly stick. Uy, meron na din, ano, may stock na kami na cubes. Cubes, may stock na cubes. Sige, sisigawas ko ngadi. Ayan. Rebisco na may palaman. Ayan, mga may palaman. <laughs> Ginkalat. <laughs> Ginkalat-kalat na. Tapos mga Mighty, Dallas, Wensboro. Uy, may mga stock na nan, mga cubes. Meron na. Ang tagal kami wala stock ng cubes. Siguro nag-deliver na yung Unilever. Unilever, Unilever, Unilever. Ano, Unilever ba? Check. Unilever to Unilever. Unilever ba ini? Diri ada Unilever. Ano ito nini? Parang Unilever ba ini? Ano, Unilever ba ada ini? Pork. May stock na ng pork cubes, chicken cubes. Tapos, ayan, may stock na din ng Fiesta beef loaf, 150 grams. Ito, Dallas. Mga jelly stick. Madami palang jelly stick. Ayan, may chicken na. Siguro may mga sinigang na. Kasi mayroon na cubes. Tapos, Eden Chef sachet. Uy, bago na ang ano, Creamy Latte. Ayan, may bagong ano na naman. Iba na naman yung packaging. Bago na si Creamy Latte. Ngayon lang ako nagka-stock ulit ng Creamy Latte. Tapos increase na si mga Nescafe. Mga increase na yan. Tapos may Bear Brand kami na 135 grams. Ano pa ba? So, ito lang. Ayan, Creamy Latte. Wala yung resibo dito. Andun pala, pinaano ko pala yung resibo, pinakuha. Tapos, ayan, isang case ng Youngstown. Youngstown ba ito lahat? Parang hindi naman ito Youngstown lahat. Check natin. Walang kung Youngstown to lahat. Ay, ito pala mga Joy. Adi pala mga Joy.
May mga ano pala, dito tayo sa kusina. Ito kusina namin, magalaw. Yan. Kailangan na naman mag-stock-stock kasi malapit na yung pesta. Yan. Kala ko sardinas, lahat yung store, hindi pala. Mga Joy, Downy. Andito palang mga Joy, Downy. Ay, adi pala na asukar. Joy, Downy na red, Downy na black, Joy, kalamansi, at saka lemon. Ay, may stock na ng Cream Silk. Uy, buti may mga stock na. Buti na lang. Tang orange. Ay, may asukar na din na kalahating kilo. Nagkaroon din. Puro kalahating kilo at saka 1/4. Ay, so ito lang pala yung laman ng isang box. Pero ito sa ilalim, sardinas na yan. Dilata na siguro yan eh, dilata. Yan. Hindi ko makukuha. Yan. Uy, aray, aray. Red Oyster. Ay, may Unipak pala. Ay, may Century pala. Ayan, mayroon palang Century. Uy, parang nag-iba na. Ay, iba na din yung packaging ni Century. Si <laughs> Century, matagal kami nawalan ng stock. Walang stock sa Century. Tapos ngayon, meron na. Bago na ang packaging. Sino ba yung model? Sino ba to? Sino ba ito? Mga Korean model.
Korean.
Di ba Korean ito? Packaging, kaya pala nawala. May ano na, mayroon Unipak. Ilalim yun. So, display. Display na. At tapos yung, ayan. So, ano na, kompleto na. May Dowie na. Matagal kasi nawala to si Dowie. 1 week siguro kami walang stock ng Dowie. Ngayon meron na. Ah, madilim. Oops. Lamesa, oh, di ba? May ano na tayo, may lamesa. Ayan. Oh. Unti-unti, nagkakaroon na ng stock. Tapos eto, maya di-display na namin kagad yan. Okay. Eto pala, lamigin namin. Sa free. Paano, bili kami ng ice mamaya. Na choco na to. Okay.